So guys, welcome back sa aking YouTube channel, Kaboombay TV guys. Andito na naman, panibagong vlog sa aking channel. Ngayon guys, ang vlog ko ngayon ay tungkol dito sa ano, isang bubuo tayo ng isang lamesa para sa dining. Ayan, dining table in English. Ayan, okay? Kaya guys, pakisamahan ako guys hanggang mamaya, okay?
A few moments later.
So ayan guys, na-cut na ni George yung pinaka-frame ng lamesa. No? Then i-spot ko muna ito guys. And then saka na, ano natin, itayo natin siya bago natin siya ipu-full weld para makita natin kung ano yung itsura, kung magpapantay ba o eskwalado ba yung gagawin natin mesa. Okay? So tuloy-tuloy lang tayo guys. So guys, andyan na naitayo ko yung apat na paa. Kaso may problema dahil nga hindi tayo ekspertong welder. Mahirap padikitin. Kung labi sa labi kasi nito, manipis, kinakaya ng welding kahit nga sa pinakamahina ng ano, setting ng pirahe ng welding. So ang pinaka the best dito guys, pag pinagagawa ko ni si George ng ano, ng mga brace niya para saluhin yung pinaka-poste. Yung isa napakapit ko naman to, pero yung iba, yung dalawa, medyo mahirap pakapitin kasi manipis nga yung pinaka ano niya. So i-ano ko na lang mamaya, dodoblehan ko na lang welding pag may mga brace na, kasi pag ganyan tumutumba siya. Tumutumba guys, di makuha yung eskwalado niya. No? So mamaya guys, update ko kayo ulit mamaya, okay? So ayan guys, hindi ko siya ma-welding nung mga paalang, no? So ang ginawa ko, nilagyan ko lang siya ng mga brace. Kasi yung mga brace medyo madaling weldingin. Kasi hindi naman tayo eksperto talaga mag-welding, pero marunong tayo. Pero okay na itong ganito. Pagtsatsaga-tsagaan ko na lang na welding. No? So ano natin, full weld ko lang itong mga to. Kasi guys, pag ito, pag welding ng ganito, yung nakalapat, mas makapit. Kasi yung mga tumbok-tumbok na yan, mahirap kasi yung manipis na parte ng bakal.
So guys, nandun pa rin yung nabubutas. Pero makapit na to. Makapit na siya.
Bagsak. Maganda na yung welding eh.
Iba kasi yung <laughs> sa mga ganito eh. Ganito, ganito. Pero nabubutas pa rin siya.
Tagal.
Ilan ba? Ano ba? Lumakas ba?
140.
Hindi, 125 na nga lang. 108 na lang to. Pahina na, pahina.
Nagkukuha yung ibang bato ko, no? Meron pa mga gawa sa labas.
Oo.
Yung sa ano, kaya ano, kay Bokong. Kinuha pa nila isang mahaba, yung gano'n.
Yung nasa gilid. Tingnan mo nga boy. Tingnan natin kung ano may bukol para matayo na natin. Ha? Butas eh.
Dito ka wala.
Meron? Tagilid siguro natin.
Ha?
Tagilid.
Hindi. Bakit?
Naiinip lang ako sa ako. Sumasakit yung pagkatingala eh. Pero man talaga. Gusto pa daw ako bibili sa...
Bukas yung camera ko ba yan?
Ay. Kape.
Silihan na lang natin boy mga butas boy.
Gapang nila dyan.
Wala, lalayo. Silang to. So guys, halos tapos na itong ginawa ko nito, yung pinakapaanong mesa, yung dining table, no? So ang susunod na gagawa dito si George na. Mamasilihan namin, then papatong niya yung ano niya rito. Yung kung granite ba tawag niya, synthetic o ano. Maganda yun guys, pagkatapos na papakita ko sa inyo, okay? So, finish na yung pagiging welder ko rito. Okay, sunod naman yung ipapatong niya. Okay?
I was the one, needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.